Kita kita sa isang magazine, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green. Isang tindahan sa may Baclaran, napatingin na tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakala isikat ka, tinawanan pa kita, tinawag mo ko walang hiya. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong ngiti, nagbago ng lahat sa'yo. Oh, oh, oh. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Pambili, oh, pambili sa mukha mong maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon, rumarampa sa entablado, Maligwa ni Sotto. Bakit hindi sumagi sa beautiful, the beautiful, the buhay? Kasi iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong ngiti, nagbago ng lahat sa'yo. Oh, oh, sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, dala kong pera.
Tumahimik ka.
Boom. <laughs> Ang lupit ng mga tricycle dito eh. Sa isang magazine, sa sobrang gulat, di ko napansin, bastos pala ang pamagat. Dali-dali ko ang binuklat at ako'y natulad sa muman ng katotohanan. Kasi iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong nagbago ng lahat sa'yo. Oh, oh, oh. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Pa- Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong ngiti, nagbago ng lahat sa'yo. Oh, oh. Sana'y hindi nakita, walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera.
Oh, pambili sa mukha mong maganda. Nasaan ka na kaya? Sana ay masaya. Sana sa susunod na issue, centerfold ka na. Ah, ah, ooh, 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 ooh. Hindi lang talaga tayo. Uh, maluwag, yes. Isa't isa. Dito tayo sa kaliwa. Kasi dito walang tubig dito eh. Laging may basa dyan sa ilalim, sa tunnel na yan. Sana dito walang basa. Ayun oh, tuyo oh. Woohoo! Yes sir, tuyo. Tuyo. Ayun, basa oh, di ba? Sabi ko sa'yo, sa kanan basa eh. <laughs> Sa kanan, ay, basa rin pala dito eh, no. <laughs>